Mo ah. Ay. Ay. Give.
Ah, sir, gaano po ba ako katagal dito? Wala po kasing kasama yung tatay ko sa bahay. Dalawa na lang kami. May sakit po kasi yun, sir.
Nako, alam mo, pasensya ka na. Ginagawa ko lang naman yung trabaho ko eh. Ngayon, kung gusto mo makalabas dito, depende. Kung makakapagpiyansa ka, tanong mo na lang sa abogado mo, ha?
Wala po kaming pangpiyansa eh.
Nako, malaking problema nga yan. <laughs>
Nag-aalala po kasi ako sa tatay ko. Hindi pa po yun fully recovered. Baka mamaya kung mapano siya.
Wala na nga akong magagawa doon. Ganun talaga ang buhay. Sige na, doon ka na.
Ay, nako. Ano ba yan? Sunod-sunod na dagok. Sana mag-okay naman si Dado.
Naalala ko, mamo, si Princess. Paano ko kaya sasabihin sa kanya? Kailangan niyang malaman to.
Pa- paano mo sasabihin? Ha?
Itikom mo yung bibig mo. Huwag mo kong pilitin na gawan pa ng masama ang anak mo. Magtino ka!
Princess,
Kosa, bakit ikaw lang? Si tatay.
may, may nangyari kasi.
Nangyari? Kay tatay?
Natumba na naman siya dahil sa sakit niya. Inatake siya. Nasa ospital siya ngayon.
Inatake si tatay dahil sa nangyayari sa akin ngayon. Hindi pa siya magaling eh. Hindi niya pa kaya yung sitwasyon na to. Kundi lang sana nila ako pinaaresto. Kundi lang kami nagkahiwalay ni tatay. Hindi mangyayari to eh. <laughs> Ang sasama nila. Hindi nila iniisip yung mararamdaman ng ibang tao. Wala silang konsensya, Kosa.
So, tama na.
Bumalik ka sa ospital. Alamin mo kung anong kondisyon ni tatay. Gusto kong malaman. Please.
Paano ka?
Okay lang ako dito. Huwag mo akong intindihin. Mas mahalaga si tatay. Huwag mo siyang pababayaan, Kosa. Please.